Ito mga idol, oh. Daredevil. Marami ng pag pagsisitapan o ano ba tawag dyan? Baras. Doon pa sa ano, mataas na lugar, oh. Kakaiba din talagang content nito ni Kuya. Kaka panginig ng ano, oh, ng tuhod yung ganyan, oh. Oo, dahil niyang pagbabarasan doon pa sa ano, sa taas, sa taas ng ano, pinakamataas na building. Oh, pinahinto na siya nung kasama niya. Nakaramdam na siya ng ano, huminto na siya. Oh, oh taas siya, oh. Oh, isang kamay po, oh. Grabe. Mga idol, huwag niyong tutularan to, ha. May professional lang makakagawa niya.